Papunta nga pala kami niyan sa outing at ang napili naming pupuntahan ay ang Nara Resort na matatagpuan sa Barangay Tinogboc. At ito na nga, excited na mga bata, nauna nang bumaba at bitbit ang dahon ng saging kung saan gagamitin namin magmumukbang. At ngayon, nakikipag-usap na ang mga kasamahan ko para kumuha ng cottage at nang makapasok na kami dahil atat na atat na mga bata maliligo sa swimming pool at syempre, pati na rin kami. At ito nga pala yung entrance at exit na din. At ito na nga, papasok na kami at nauna na mga bata dahil excited na mga ito. At kung napapansin ninyo, yung isang bata, bitbit pa din ang dahon ng saging. Gusto niya daw kasi maranasan ang magmukbang gamit ang dahon ng saging, kaya naisipan niya magdala. At ito na nga yung cottage na ibinigay sa amin. Mukhang maliit, hindi kami kasya dahil sa dami namin, kaya lumipat kami sa medyo malaking cottage. At ngayon, ililibot ko muna kayo sa resort para makita ninyo ang view ng buong resort. Meron sila ditong tatlong lodging house. Maganda itong puntahan sa nalalapit na Valentine's. Pwera na lang sa mga single dyan. Kaya habang maaga pa, maghanap na kayo ng magiging jowa nyo. At sa mga walang jowa dyan na gusto namang mag-outing, pumunta na kayo dito sa Nara Resort. Meron silang cottage dito na merong tokens. Pwedeng kumanta kahit boses palaka. Pero kami, hindi na kami kumuha ng cottage na may tokens dahil lahat kami boses palaka. At pag kumanta kami, baka mapapalayas kami ng tagabantay. So ayan, ililibot ko muna kayo sa mga cottage nila habang nagpre-prepare ng lulutuin ang mga kasamahan ko at habang nag-i-enjoy mga bata. At sana sa mga nakakapanood nito, mag-enjoy din kahit walang jowa tulad sa kilala ko dyan. Kaya ano pa inaantay mo? Tatanda ka na lang ng walang jowa. Ay sorry, lumalayo na ang ating topic. Bakit tayo napunta sa mga walang jowa? Bahala sila sa buhay nila. At ngayon, itutuloy natin ang paglilibot sa resort. At meron nga pala silang maganda at malinis na C R. At ito na nga, nagsimula na mag-enjoy ang mga bata habang ako ay naglilibot pa rin sa resort. Maganda pala dito sa merong mga okasyon tulad ng kasal, birthday o binyag o kahit anong uri ng okasyon. Maganda rin dito mag-date. Ay, paano ka nga pala makipag-date? Eh, wala ka namang jowa.
Ay, sorry ulit. Nagsimula na pala kami dyan magmukbang. Pero ang bilis ng mga bata kumain para makaligo ulit sa swimming pool. Samantala, itong mga inahin lumalamon pa rin. Tingnan nyo ang lamesa, parang dinaanan ng bagyong Yolanda. At ako kasama na dyan na mga bata mag-enjoy. Sumunod na rin dyan ang mga inahin. Siyempre, hindi kami papayag na bitin yung enjoy namin. At sa susunod na babalik kami dito, yayain namin kayo. Basta, libre nyo kami. At susunod na babalik kami dito, magdala kami ng singer na kahit walang jowa, basta magaling kumanta.